So ayun, nandito pala tayo sa San Juan. Siyempre, naimbitahan tayo rito sa Man Cave. Ayun, oh. May patarpaulin pa tayo, mga kuya, oh. Siyempre, papasok tayo sa loob dahil napakarami daw EA rito. Alam nyo, ah, gustong-gusto niyan. Tara, samahan niyo ako. Let's go. Ito, tulad nito. Tingnan mo yung nagbabantay, pre. Ay, yung nangangapkap, babae pa. Aray ko! Aray ko! <laughs> Aray ko! <laughs> Tara, pasok na tayo sa loob. Tara! Tara, pasok tayo sa loob. Tara. Ay, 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 mali, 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 mali. Ayan, Gar, napakaraming EA, oh. Pakita mo. Eh, hi muna kayo, ate. Eh. <laughs> Ah, syempre, nasa Man Cave tayo, eh, no, tol. Tara, pasok tayo sa loob. Tol, eh, no? Napakaganda ng view rito. Siyempre, hindi lang yung maganda rito. Meron pang bilyaran. Tara, pasok tayo rito. Ayan, tol, oh. Pwede pwede ka magbilyar dito. Ayan, napakalawak, Gar. Ayan, sa mga gustong maglibang, yan, pwede pwede rito sa mga gustong magbilyar, mag-chill. <laughs> Ayan, napakaganda rito kasi pwede pwede ka maglibang, pwede pwede ka magbilyar. Kaya isama mo na yung mga barkada mo rito. <laughs> Basic. Gahanap din ako ng mga kalaban eh. <laughs> Prepare yan eh, no? Prepare. Yan mo, pre. Ayan, oh. Sunod yan eh, no? <laughs> Napaka-basic. Napaka-basic. <laughs> Grabe, napaka-quality rito, napakalinis. Ito yung private daw nila eh. Tingnan natin. Check natin ah. Ayan, Gar, oh. Ayan sa mga ano, sa mga gusto mag-videoke, pwede pwede kayo mag-videoke rito, eh, no? Ayan, murang-mura lang dito, mga tol, mga kuya. Napakaganda. Sa mga, pag marami naman kayo dito, meron. Pag marami kayo, ha. Ito yung maluwag na lang private. Ayan, meron din, pwede rin mag-videoke rito. Ayan, oh, pwede rin gawing meeting place. Ayan, ang mga magkakatrabaho, pwede pwede kayo rito. Pwede pwede mag-chill kasama ang inyong barkada, mga pamilya, pwede rin dito. Ayan, oh. Napakaluwag. Naka-aircon pa, di ba? Saan ka pa? So yun, syempre, baba naman tayo ulit at order tayo ng mga pagkain nila rito. Syempre, napakarami ng pagkain nila rito. Napakasarap. Syempre, dito lang kayo sa Man Cave matatagpuan. Tara, samahan niyo ako.
Nanay, patawad kung dumating yung araw na kita mo lang talaga na so blessed. Kahit kailan, yeah, no stress, ah, yeah, no stress.
Kulang, kulang, kulang sa kulang, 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 sama. Eh, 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 eh. Aray ko! Aray ko!
Ayan, kaya sa mga naghahanap na machichilan, mabibilyaran, mapaglilibangan, ayan, isama nyo na ang barkada nyo rito. Dito lang yan sa San Juan City, dito sa Man Cave. Ayan, napaka-solid dito at napakasaya at napakaraming kaya. Kaya isama mo na ang barkada at tropa.